Hi mga kabaddies, a day in my life at tagapunas ng pinggan.
Parang di ko yata kaya.
Chawot! Hi mga kabaddies, this is my fourth vlog, a day in my life. Tara, samahan niyo ulit ako. Ipapakita ko sa inyo kung anong buhay ko bilang estudyante at isang business owner. Yung araw nga po pala yung dito ako nakatoka sa pagpupunas ng pinggan. Bali, ang role ko nga po pala dito ay ikutan yung mga bawat trabaho. Kaya na lang ng kitchen, waiter, tagahugas ng pinggan, taga-pizza at kung ano-ano pa guys. Napakaganda nga pala ng pinag-OJT-han ko guys kasi lahat natututunan ko, lahat ipaparanas nila sa akin. Napakasaya ko nga pala dito mga kabaddies. Kasi bukod sa madami kang matututunan dito, madami ka pang makikilala mababait na employee dito. Talagang nung una akala ko marunong na ako sa lahat ng bagay. <laughs> Pero pagdating ko dito mga kabaddies, walang wala ako sa kanila. Napakasaya ko nga mga kabaddies kasi ang dami-dami ko natututunan dito. Super thankful ako kay God kasi dinala niya ako dito. Ito na siguro yung sign para mas i-improve ko pa yung sarili ko. Dito kasi mga kabaddies, naninibago pa ako kasi dadalawang linggo pa lang ako dito. Lahat naman nagsisimula sa mabagal na kilos muna. Hindi naman basta alam mo na lahat ay kaya mo nang gawin. Dapat magsimula ka muna sa mababang gawain. Di naman porket dinala ka dyan sa posisyon na yan ay mababa ka na. So ayun nga guys, pauwi na nga pala ako nito. Ali, nag-overtime nga pala ako nito guys. Kasi holiday ngayon, double hours to guys. Kaya hinapit ko na 1 hour yung in-overtime ko. Syempre time out muna tayo mga kabaddies. Araw-araw ko nga palang routine to, mapapasok, mapalabas. So ayun nga mga kabaddies, nakalabas na ako nito at kitang-kita naman kung gaano kapagod na ang mukha ko. Haggard na haggard na nga ang person na yan. Chawot lang. Nga pala guys, andito na tayo sa food stall natin at malapit na tayo. Pagkadating na pagkadating ko nga pala dito ay may nabili na guys. Super thankful nga pala ako ngayong linggo guys kasi ang dami-daming bumibili sa akin ngayong linggong to. At super thankful din ako dito sa mga kasama ko at ang sipag-sipag nila ngayong linggo. At dahil dyan magsiswimming tayo, chawot. Di pa pwede at busy pa nga ang person na ito. Pala mga kabaddies, magbalik na tayo. Ito nga pala yung ginagawa ko after ng OJT ko. Titinda muna ako sa gabi at sayang din naman ang oras. Kahit nanginginig na nga ang tuhod ay laban pa rin. Mahirap kasi bagay di ko babantayan tong tindahan. Pagkatapos ko nga i-check yung tindahan, ay uuwi muna ako at maggagayak pa ng ititinda nila kinabukasan. Para nga bukas ng maga ay mamimili na lang ako ng mga ingredients. Nakakaunti na lang din yung igagayak ko at imamarinate. Maaga din kasi ang pasok ko sa OJT ko. Kaya ang ginagawa ko, sa madaling araw ako naggagayak at namimili. Sa mga nagtatanong dyan kung nagpapahinga pa ba ako, ay nako, hindi na. Yawat lang, syempre nagpapahinga pa rin tayo, hindi nawawala yon, dapat masigla tayo at fresh ang utak araw-araw. After ko nga magayak nito mga kabaddies ay diretso na ulit ako sa stall ko. Tingnan nyo mga kabaddies, hindi pa rin nawawalan ng customer. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kabaddies, dayuhin nyo na itong stall ko. Ah, pagkakasarap ng chow pan dyan sa chicken pop at tapa. Ay nako matik, mapapaibig kayo dyan at mapapabalik. Kita nyo naman yung giant pork chop ko mga kabaddies, napakalaki. At mga kabaddies, ito yung super super mabilis sa akin ng chicken pop. Ah, pag natikman nyo nga pala yan, ay mapapabalik talaga kayo dyan mga kabaddies. Kaya dayuhin nyo na yan guys, promise hindi ako mapapahiya sa inyo. Ito nga lang pala yan sa Barangay Pag-asa, Liliw, Laguna. Labas lang siya ng simbahan, mga kabadis. Ayun nga guys, magbalik na tayo. Taga-deliver nga pala ako sa gabi dito. So magpapaalam na ako, mga kabadis. Sana na-inspired ko ulit yung mga kabataan dyan. Pala mga kabadis, magpapakilala ulit ako. Ako nga pala si Miko Etron, isang estudyante at isang business owner. Sana suportahan nyo pa rin ako sa susunod kong vlog. Kaya bye-bye!